Araw po sa ating lahat. Kasama po natin si Ambassador Jay Morelo. Yan.
Mga kalingap.
Siyempre po kasama natin si Kalingap Victor. Nasaan na? Yan, si Kalingap Victor, nagtatago. Samahan niyo po kami. May pupuntahan po kami na isang diwata ng Donsol.
Papasama si Brother Paas.
Yan, mabuhay po kayo lahat. Siyempre kasama po natin ang Ambassador. May pupuntahan po kami, mga guys. Siya po ay isang ano, PWD po, PWD ng babae. Maganda po siya. Magaling kakanta. So, amin pong babalikan ngayon kasi kahapon wala po tayong dalang pang-ayuda eh. Ngayon meron po akong dala oh, para pambigay. Tara po. Ate Marlusa, mapagpalang araw po. Shout out. Tita London, Best Kitchen, Kamanang Spality TV. Siyempre po, Binils Binils, Trilita Prats, yan, Marilyn Salcedo, Lemo Tanaka. Yan, sige, samahan niyo po kami, tara. Mga kali, sa aming pupuntahan. Mga kalingap, meron andito po ko ngayon, namataan ko po si Glenn. Siya po yung aking tinutukoy na atin pong pupuntahan at ayudahan po natin ang bigas. Good morning, Glenda. Kumusta?
Ayos lang.
Pwede ba kitang makausap? O sige, upo ka doon. Siya po si Glenda. Kumusta naman ang kalagayan mo, Glenda, sa iyong katayuan? Matagal mo na bang karamdaman yan o since birth ba? Ang iyong kapansanan iyan ba ay mula nung isilang ka? Ah, ibig sabihin nung mangyari ayan sa'yo, 3 years old ka. Pero nung time na yun, nakakalakad pa. Ganun. Nung bata ka pa. Eh, ano naman, kumusta naman yung pag-aaral ni Glenda? Kumusta naman ang iyong pag-aaral? Nung hanggang anong year ang natapos mo?
Hanggang grade 10.
Hanggang grade 10 naman. So, kumusta ang buhay mo bilang isang Glenda sa iyong pag-aaral? Kumusta naman? Ano ang pangarap mong maging bilang ikaw ba ay natutunan mo pagmula nung ikaw ay nag-aaral hanggang grade 10 lang? Ganun.
Ibig sabihin, medyo siguro may mga dahilan kaya hindi ka nakapag-aral. So, anong dahilan yun? Anong reason?
Yung parang yung sinusumpong po ako.
Ah, yun ang naging dahilan kaya hindi ka na nagpatuloy.
Opo. Nahulog nga po sa ano.
Ah, nahulog ka sa school?
Hindi po, inuupuan ko.
Sa school? O dito na?
Dito na po.
Ah, dito na po. Ilang taon ka na ngayon?
21.
21. Ah. So mga kalingap, siya po si Glenda, 21 years old. At siya po yung tinutukoy ko na diwata ng Donsol. So, meron po tayong dalang bigas para ibigay sa kanya. Yan. Para po i-bless natin. So ito po ay galing po kay Kuya Bal. At atin pong ibibigay kay ano. Glenda, pagdamutan mo na ito, ano, para sa iyo. Ayan. So, yan yung aking nakayanan. Yan, siya po si Glenda, ang kanya po. Siya po ay nung bata pa daw, ay nakakalakad pa. So ngayon, siguro ano kaya, anay, ano pong personal na dahilan na ng kanyang pagkalumpo? Yung po ba since nung birth pa o talaga nung bata pa lang?
Bata pa lang po yun.
Bata pa lang.
Kasi nung mag-edad lang siya ng 3 taon, nilagnat po siya.
Ah, so yun pa lang naging dahilan.
Yun lang po ang naging dahilan niya. Tapos, hindi na siya nakalakad.
Hindi na nakalakad.
Opo, paglabas namin ng ospital, hindi na po siya nakalakad.
Eh, kumusta naman ano, Glenda? Eh, ayan pala ay nung bata ka pa, ano, nilagnat pala ang dahilan. Lagnat ang naging dahilan. Kaya hindi nakalakad. So, nagsimula pala sa lagnat yung pagkapolyo mo. Ganun. Pero at least at the same time, nakapag-aral ka naman, di ba? Sabi mo nga, inabot mo pa yung grade 10. So, bukod doon, yun lang ang naramdaman mo. Hindi ka naman, what I mean, yung, di ba may iba yung parang sinusumpong siya, gano'n. Hindi ka naman naging gano'n sa buhay mo. Hindi naman naging gano'n ang iyong naging kalagayan.
Parang
Oo.
Opo, sinusumpong.
Pero napansin ko mukhang kahapon kasi nag-try ako. Napakantahin ka. Maganda yung kanta mo. Pwede ka bang kumanta ulit?
Kantahin niyo po?
Oo. Ano bang gusto mo?
Yung bahala po kung gusto niyo
Yan, mga kalingap, papakinig ko po. <laughs> Paririnig ko po sa inyo yung kanta ni Glenda.
At lang po.
Yan.
Ano na po. Ano po sa kantahin ko, Mama?
Ikaw, bahala kayo galing sa puso mong pagkanta.
Sige, sige. Ay, ikaw ang ibigay ko. Kantang ko. Sarap na yun. <laughs> Sana'y dinggin mo ang awit kong ito, awit ng nagmamahal sa'yo, awit na may pag-ibig mula sa aking puso. Ang awit kong ito'y para sa'yo. Langit ang bawat saglit sa piling mo, ligayang tunay sa puso ko. Di ko mapapayagang mawalay ka sa akin. Nais ko'y laging kapiling ka. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko. Ikaw lamang ang siyang lahat para sa'kin. Ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ikaw lang ang siyang tanging nagbibigay sigla. Ang buhay ko ngayon'y may halaga. Ikaw ang tangi kong iniibig. Ikaw ang aking mahal magpakailanman. Dito sa aking puso, wala nang papalit sa isang katulad mo kahit na magpakailan pa man. Ikaw ang iibigin ko.
Yan, mga kalingap, napakaganda po ng boses ni Glenda. Tsaka yung kanya pong itsura, maganda po siyang bata at masigasig. So sana po sa mga viewer po natin, tularan po natin si Glenda. Sa kabila ng kanyang pagiging PWD, meron siyang guts para ipakita yung kanyang talento. At buti na lamang po, nasumpungan ko po siya dito na kami pong magkakasama, si Kalingap Victor, kasama po natin. Yan, so, tsaka po si Pastor J. Morelo Vlog, siya po yung aming kasama nung mamataan ko po ito. At nagpaalam po ako kay Glenda kung pwede ko siyang i-vlog. Alam niyo po mga guys, sa katulad po ni Glenda na may kapansanan, Ang Diyos po, hindi po siya Diyos na maramot. Siya po yung Diyos na mapagpalad, Diyos na mabuti. Sa kabila ng kanyang kapansanan, meron pala siyang magandang tinig na pwedeng maging inspirasyon po ng mga PWD katulad niya na hindi po hadlang ang pagiging PWD upang hindi matupad yung pangarap ng isang tao. Alam mo, Glenda, nakakatuwa ka.
Ano po?
Kasi sa kabila ng pagiging PWD mo, very positive ka. Di ba? So, hindi ba yan naging hadlang sa'yo para buuin mo yung mga pangarap mo sa buhay?
Di naman.
Tuloy mo lang yan kasi alam mo, malay mo ha, hindi naman natin pwedeng sabihin na ano, no? Malay mo, yung loobin.
Hindi naman po kasi nakakapagkanta naman po ako.
Ha?
Hindi naman po yan makakanta din, kumakanta lang.
Kumakanta lang. Malay mo, magulat tayo, ano? Magustuhan nila, ano? Yung boses mo, di ba? Wala namang masama doon, di ba? Tulad niyan, very positive ka sa buhay. So, nakaka-bless ang ganda ng boses mo. Tuloy mo lang yan. At ako nga ay natutuwa kasi hindi ko akalain na dito pala sa Donsol, marami kang pwedeng...
Salamat po kay
Ay, walang anuman. Pasalamatan natin yung si Kuya Bal.
Kuya Bal.
Oo, si Kuya Bal.
Salamat po, Kuya Bal.
Sa bigas. At the same time, nakaka-bless. Ang galing mo palang kumanta. Ikaw ba yung talagang kumakanta?
Opo, dati na po ako pinapakanta ng mga ano.
Dati? Ng mga tiyuhin mo, ganun?
Hindi po, kapitan.
Ah, kapitan. Meron ka bang tatay? Sila. Eh, what I mean, yung talagang tatay talaga since birth, ganun?
Opo.
Ah. So, napakahusay mo. So, ikaw pala yung naiimbitahan sa mga ano, para kumanta, ganun.
Opo. Dati po. Parati po ako ini-invite nila para pakantahin.
Dati. Ah, ini-invite para pakantahin lang.
<laughs>
So, pwede bang mag-request ng isa pang kanta yung...
Isa pa po?
Oo.
Yun naman ganito. So, ano ba ito? Sulyap-sulyap. Thursday. Iingat. Kahit sandali. Kakulog kaya ako dati. Maka.
Yung kaya mo lang para hindi ka makulugan.
Dito po ako
<laughs> Na paano yan?
natumbahan po ako.
Ah, ay, Diyos ko po, mabuti.
Nagpaiyak na <laughs>
Ah.
Bata dyan pa ako nakatama sa may naligo po kasi ako.
Sige, pakikinggan ko yung kanta mo ha.
Naliligo po.
Isang request pa, ano?
Eh, so, ano ba ito ba? Kahit sandali. Ano ba yung init sa ito?
Pan po kasi mga pangalan.
Ah, ganun ba? Ayan mga kalingap, nakakatuwa. Mabuti hindi ka nabungaw, ano? Nung mahulog ka doon. Ay, nung matamaan ka ng pinto.
Baga po, bigla po. Ano na talaga sa
Buti hindi tinamaan ang ulo mo.
Ano daw kaon?
Hindi man, hindi lang po, hindi po ito nakaano dun sa may ano.
Ha? Si Bing, ang maong si Bing.
Nari,
So, salamat ha sa pagpapaunlak mo na mai-vlog kita kasi opportunity yun para sa amin ng mga vlogger na mabigyan mo kami ng pagkakataon na mai-vlog ka namin.
si ate kahit sandali si init, ano ba ito? Hindi ko mapigilan ang nadarama ng puso ko. Kahit na alam kong meron kang iba, ay di pa rin nagbabago ang damdamin ko. Kaya kong ialay ang lahat sa'yo, kahit ako'y di mo gusto. Nais lang na minsa'y makapiling ka at minsa'y madama na akin kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Di ako aasa at maghihintay sa ibig ng tulad mo. Tama na nang minsan makapiling ka at minsa'y madama na akin kahit sandali. Pag-ibig mo sana'y maramdaman man lang, mayakap ako at mahagkan kahit di mo mahal. Ang pag-ibig ko sa'yo lamang.
Ay, praise God, ang ganda talaga ng boses mo. Yan, salamat sa pagpapaunlak mo ha. Yan, meron nga pala akong konti dito na ibibigay sa iyo. Salamat sa sponsor kasi meron po ta
Ano po? <laughs>
Ay, kaya pagpasensyahan mo na ito, ano? Papasalamat ako una-una sa lahat sa mga sponsor na nagbigay sa akin ng pangayuda. Salamat kay Binils Binils, Arlene Salcedo, Esterilita Prats, shout out din kay Ate Merlusa, Tita London, Best Kitchen, Kamanang Spaghetti TV. At salamat din po kasi napaunlakan ako ni Glenda. So napakaganda po ng kanyang pangalan kasi pinagsama po ng mama at ang kanyang papa. Na-find out ko na ang pangalan pala ng kanyang tatay is Glenn. And then yung mama niya, Nilda. Nilda, so pinagsamang Glenn at Nilda, kaya ginawang Glenda. So kumusta naman? Maging masaya ka naman sa buhay mo sa kabila ng ganyang pangyayari sa iyong buhay.
Opo.
Hindi mo ba naranasan yung mabully sa school niyo? Kumusta na?
Mabuli.
Oo, nabubully ka ba? Naranasan mo yun? O yun ang naging laban-laban mo para, yun ang,
Dati rin po, ano yun po, na ano din po ako, mabuli din po ako. Kasi ganito daw po yung kalagayan ko.
oo, oo. Pero
Parang wala po sa kanila nagtitiis ako daw po.
kumusta naman?
Ayos naman.
Napaglabanan mo naman yung panunukso nila.
Opo.
So doon ka,
May tatag naman po ako na.
ay, praise God. So sa kabila po ng mga pangyayari sa kanyang buhay, naranasan niya rin palang mabuli, pero hindi daw po naging hadlang sa kanya yung kapansanan niya at yung pambubuli. Bagkus ginamit ni Glenda yung kanyang kapansanan para maging matatag. Yun nga lang po mga guys, hindi na po siya kasi nakapag-aral dahil sa kanyang nararamdaman. So meron daw mga pagkakataon na sinusumpong siya. So yun ang naging dahilan. Marami po salamat guys sa inyong salamat sa inyo, lalo-lalo na sa pamilya ni Glenda na nagpa-unlock para sa ating pong i-vlog. At abangan po ninyo ang next vlog po natin. Marami po salamat. Yan po si Glenda, mga kalingap. Kalingap sa kabila ng kanyang kalagayan, matatag po siya. Smile. <laughs> Smile yan. Isa pa. Yan. Yan mga kalingap, maraming salamat po at napaunlakan po tayo ni Glenda. Mabuhay po ang Team Kalingap. Siyempre po sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog Kalingap natin siyempre. Kalingap Victor. Siyempre po si Ambassador. Ambassador
Si Peniel, oh. Ah,
Jay, at saka siyempre na kasama rin po, <laughs> sumama rin po si Pinyel. Nakakatuwa po kasi napaunlakan po tayo. Maraming salamat po. See you next vlog po. Mabuhay po ang lahat. Sana po wag po natin kalimutan, paki-share po, pa-like, and pa-share. At salamat din po sa mga hindi nag skip ng ads. Mabuhay po kayo. Ang Diyos po ang magpala sa inyo lahat. God richly bless you. Jesus loves you all. Bye-bye.